Yan. Ang dami sa likod ko. Peach. Daming bunga. Nangahulog lang siya. Yan, ang dami. Oh. Ayan. Ang lawak ng peach dito. Ayan. Ang daming bunga. Ang daming nangahulog. Hmm? Ayan, hindi pa pwede. Green pa siya. Hindi pa pwede harbisin. Maliliit pa sila eh. Ayan oh. Green pa. Wala namang problema mamasyal. Yan, ang dami. Ayan siya.